Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk. Ang sakit ng likod mo, baka hindi lang dahil sa trabaho, baka sa bigat ng loob. Ilang beses mo na bang nararamdaman ito? Yung parang ang bigat-bigat ng likod mo, kahit wala ka namang binuhat. Yung tipong ang pag-uwi mo galing trabaho, gusto mo lang humiga kasi parang dinurog ang balikat mo. Akala mo dahil lang sa trabaho, sa overtime o sa maling posture. Pero minsan hindi lang physical yan. Emosyonal na bigat na rin. Mind-body connection, totoo yan. Ang katawan natin ay may sariling paraan ng pagsigaw kapag ayaw makinig ng ating isip. Kapag matagal mong pinipigilan ang galit, lungkot o stress, hindi yan nawawala. Lumilipat lang at madalas sa likod, balikat, batok at dibdib. Kaya may mga taong hindi naman nagbubuhat pero araw-araw masakit ang likod dahil araw-araw din silang nagpapasan ng mabigat na emosyon. Emotional causes behind physical pain. Balikat, madalas konektado sa responsibilidad at guilt, parang laging pasan mo ang mundo. Likod, lower back pain, madalas konektado sa takot. Takot or takot mawala ng suporta o seguridad. Upper back pain, madalas dala ng kabiguan, sakit ng loob o emotional burden. Leeg at batok, nauugnay sa kakulangan ng pag-unawa o forgiveness sa iba o sa sarili. Ang mga hindi natin nasasabi, minsan katawan natin ang sumisigaw para sa atin. At ang Health Real Talk, pakinggan mo ang likod mo. Kapag sumasakit ang katawan mo, hindi agad ibig sabihin na may mali sa muscles mo. Baka may hinanakit sa puso mo. Hindi mo kailangang maging martir sa trabaho o sa buhay. Hindi mo kailangang pasanin lahat. Minsan kailangan mo lang huminga at bitawan. Practical ways to heal both body and mind. Stretch not just your muscles, but your emotions. Allow yourself to cry, rest, and release. Have emotional check-ins. Kamustahin mo hindi lang katawan mo, kundi ang loob mo. Masaya pa ba ako? Magpahinga ng walang guilt. Rest is not laziness. It is a recovery. Talk it out. Minsan kailangan mo lang na may makikinig. Ang bigat ng loob, gumagaan kapag ibinabahagi. Move your body. Physical movement helps release trapped emotions. Walk, dance, stretch, and breathe.
At ang Health Real Talk, hindi lahat ng sakit ay galing sa labas. May mga sakit na galing sa loob pero katawan mo ang nagdurusa. Kaya kung sumasakit na ang likod mo, baka hindi mo kailangan ng painkiller. Baka kailangan mo lang na magpatawad, magpahinga, at bumitaw. Dahil minsan, ang pinakamabisang lunas ay pagpapalaya sa bigat ng iyong kalooban. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.